Isang mapagpalang araw sa inyo, mga kaibigan. Sa video na ito, pag-usapan natin kung bakit napaiyak si Carla habang nagbibigay ng tulong sa kanyang kabarangay. Noong Pasko nga ay namigay ng tulong si Carla sa kanyang mga kabarangay kasama si Kuya Jomar. At sobrang saya nga ng dalaga makitang masaya ang kanyang mga kabarangay sa kanyang kunting tulong at naalala pa ni Carla noong walang-wala pa sila at wala silang mailoloto tuwing Pasko. Kaya sobrang saya nito dahil sa ngayon nga ay nakakatulong na ito sa kanyang mga kabarangay na hikaos din sa buhay. Kung nasubaybayan niyo, mga kaibigan, ang buhay noon ni Carla ay pinagdaanan din nila ng kanyang pamilya ang sobrang hirap ng buhay. At sobrang nagpapasalamat nga ito kay Kalingap Rab dahil sa tulong nito, kaya ngayon masasabi na natin na malayo na ang buhay niya kumpara noon. Ngunit ganun pa man ay nanatili pa rin itong mapagkumbaba. Kaya sobrang saya ng dalaga dahil pangarap niya ang makatulong din sa mga mahihirap at hikaos sa buhay. Umpisa pa lang ito sa kanyang pangarap na maging isang charity vlogger katulad ng kanyang idol na si Kalingap Rab at balak pa nito tumulong sa mga mahihirap. Sa ngayon nga ay may sarili na itong YouTube channel at meron na po itong 94,900 na subscribers. Kaya hindi talaga malabo ang pangarap ni Carla na maging isang charity vlogger katulad ni Kalingap Rab na tumutulong sa mga mahihirap. At suportado naman ito ng kanyang ka-love team na si Kuya Jomar ang plano nitong maging isang charity vlogger, dahil gusto lang ng dalaga na ibalik din sa mga mahihirap ang kanyang natatanggap na mga biyaya. Ano po ba ang masasabi niyo, mga kaibigan, kung sakaling pasukin na ni Carla ang pagiging charity vlogger? Please comment down below at pag-usapan natin yan sa susunod nating video. Please don't forget to subscribe Kalingap Rab at Jomar Vlog at ang ama ng Kalingap Val Santos Matubang.